It's been 3 days since I've seen
Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang pangunang lunas o firstaid. Ano nga ba ang layunin at kahalagahan nito sa atin?
you good, trying to forget.
Handa na ba kayo? Umpisahan na natin. Ano ang ipinapakita sa larawan? A. Paglalapat ng pangunang lunas. B. Pagpapayo sa nasugatan. Or letter C. Pagtatanong kung ano ang nangyari. Tama ang iyong sagot. Letter A. Paglalapat ng pangunang lunas. Narito ang mga layunin ng pangunang lunas. Number 1. Pagpapanatili ng buhay. Number 2. Pag-iwas mula sa pagkakaroon ng mga dagdag na pinsala o karamdaman. At number 3, pagtataguyod sa paggaling. Ang pangunang lunas o tinatawag nilang firstaid ay ang pagbibigay ng pangunahing magagawang tulong, kalinga at pangangalaga sa taong napinsala ng sakuna o karamdaman. Narito ang kahalagahan ng pangunang lunas. Ito ay isang mahalagang kasangkapan sa mabilis na pagtugon sa mga aksidente upang matiyak na ang mga pinsala ay maaaring matugunan. Ngayon, subukan natin ang iyong galing. Sabihin kung tama o mali ang mga sumusunod. Number 1. Unang isaalang-alang ang kaligtasan ng napinsala. Tama o mali? Tama. Humingi ng tulong sa kapitbahay na walang kasanayan sa paglalapat ng pangunang lunas. Tama o mali? Mali. Magsagawa ng pangunahing pagsusuri bago maglapat ng pangunang lunas. Tama o mali? Tama. Magaling! Binabati ko kayo. Ngayon, kayo ay handa na sa ating pagsusulit. Sagutin ng tama o mali ang mga sumusunod na katanungan at isulat ito sa kalahating papel. Hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood at pakikinig.